Shoutout sa mga defender ni Diwata dyan. Ito, napakalupit na sinabi ni Diwata. Grabe to. Ang ganda lang naman sana ng advice ng isang tao na nag-comment sa kanya na wag naman ganyan yung ugali niya. At pakinggan nyo, ito yung sinabi niya matapos basahin yung comment sa kanya. Pakinggan natin.
Maganda yung pakitaan mo ng masamang attitude na dumadayo dyan. Kahit ayaw mo magpa-picture, daan mo sa magandang salita, maintindihan nila yan kasi tao yan sila. Customer mo yan, Diwata, pasalamat ka sa dinudumog ka ng mga tao. Yung ibang tindahan, naghatid ng, ay, hindi dahil porke pumunta ka dito, magpapa-VIP ka na. Hindi pa ako ganun. Huwag ka na lang pumunta kung ganun ang gusto mong turing ko sa'yo. Wala akong pakialam sa'yo kahit hindi ka na pumunta dito. Kakain ka ng 100, magpapa-VIP ka.
Di ba? Sabihin nyo, hindi masama ang ugali. Sabihin nyo, dahil pagod lang siya, dahil busy lang siya, uunawain natin siya. Well, wala naman problema. Kung nandun ka na, nandyan ka na sa kay Diwata, unawain mo. <laughs> Paano namin uunawain yung ganyang pag-uugali ng tao? Grabe naman si Diwata. No? Ang ayos-ayos ng advice ng tao na dapat i-take positive niya kasi concern sa kanya yung tao yung nag-comment. Ang reply pa niya, eh kung magpapa-VIP ka man lang, huwag ka nang pumunta dito. 100 pesos lang yung binayad mo, tapos ganyan ka. Sabi niya, hindi yun ako. Grabe. Grabe. Pakinggan ko lang ulit yung sinabi niya. He's dead talaga dito sa kanyang sinabi. Unang-una, wala namang comment doon na magpapa-VIP. Ang sinabi, idaan sa maayos na salita o idaan sa magandang salita kasi makakaintindi naman, mga tao naman yan, di ba? Oh, sino naman nagsabi na magpapa-VIP yung mga taong nandyan na kumain at nagbayad lang ng 100 pesos? So nilalang mo yung 100 pesos. Oo. So, ibig sabihin, bawat isa dyan na pumunta, nilalang mo. Nabibilang mo yung buo na, yung buong kita mo. Pero bawat individual na pumunta dyan, hindi mo nabavalue. Kasi kung tutuusin, kung tunay ka na negosyante na minamahal mo yung negosyo mo, dapat bawat piraso, bawat isang taong magpapatronize sa produkto mo, dapat VIP yung tingin mo dyan eh. Pero hindi nga sinabi ng nag-comment na magpapa-VIP. Idaan lang sa maayos na salita. Huwag yung supladahan mo, huwag yung ipapahiya mo. 'Di ba? Sayang lang kasi sobrang dami ng humahanga sa'yo tapos sinira mo yung paghanga ng mga tao sa'yo. O, isa ako sa humanga sa'yo, sa storya mo, pero dahan-dahang nagbago yon dahil sa mga nakikita namin sa'yo. Aminado ako dyan at hindi lang ako. Siguro yung dating, wow, ang galing niya, ang ganda ng ginawa niya. Sa negosyo mo, grabe yung strategy. Pero yung ugali mo, grabe.
Hindi naman porket rags to rich dapat ganyan na yung ugali eh. Hindi rin naman lahat ng mga mayayaman nice yung mga pag-uugali. At hindi rin natin dapat sabihin na si Diwata nasa kalye plus ganito ganyan. Huwag natin ganon. Kasi yung personalidad ng tao, nasa tao yan, edukado ka man or hindi. Yung maayos na pakikitungo at respeto sa iba, wala yan sa pinag-aralan. Nandyan yan sa pagkatao mo kung paano yan na-develop. Angas lang kasi eh. Gusto kasi strong eh. Hindi naman. Okay naman maging strong ka, okay naman maging palaban ka. Pero kung yung tao naman, eh, wala namang ginawang masama sa'yo, eh bakit mukhang negative yung tingin mo, tinatarayan mo, 'di ba? Humanga nga sa'yo, nagpa-picture lang, tapos ganyan ka na mag-asta. Grabe. Tapos sinabi mo pa na huwag ka na lang pumunta dito, yung parang hindi mo kailangan. Instead na i-appreciate mo bawat isang pumunta sa'yo, sinabihan mong huwag na lang pumunta kung ganyan man lang. Walang nagpapa-VIP eh. Gusto lang magpa-picture. Lubos yung paghanga sa'yo pero ikaw, ayaw mong hangaan ka. E de, antayin mo yung araw na baka halos wala na ni isang pupunta dyan sa parisan mo dahil magsasawa na sila sa pag-uugali mo.
Ah, nga, mo na akong giingon ninyo.
Remember this, Diwata, at sa ibang mga negosyante dyan, kapag maunawaan nyo na, huwag nyong tarayan, huwag nyong pakitaan ng hindi magandang pag-uugali ang mga customer nyo kasi sila yung dahilan kung bakit lumago o umasenso yung kabuhayan ninyo. Treat your customer as king. Hindi naman customer is always right, but customer is always first. Ibigay mo yung deserve nila na maayos na trato, yung magandang serbisyo kasi hindi naman talaga yung pagkain mo yung pinuntahan dyan eh. Yung galing pa sa ibang city, yung galing pa sa ibang probinsya, pumunta lang dyan sa Pasay para kumain lang. Ang dami namang kainan na madadaanan niya, pero bakit dumating sa'yo? Kasi gustong ma-experience yung na-experience ng iba na nakikita nila sa social media at gusto nilang makita ka. Isa yun sa pinaka pinunta nila. Kahit na hindi ka naman maganda, kahit na sabihin na ng iba na tsaka ka, ako hindi ako nanlalait, pero madaming nanlalait sa'yo. Pero wala na yon eh. Hindi na kasi mukha yung tinitingnan nila. Yung ikaw, yung pagkatao mo kasi maganda nga yung storya mo, nakakabilib, nakakamangha, di ba? Oo, na KMJS, na Toni Talks, na Alex, oh. Siyempre, normal naman yan sa ating bansa na kung ano yung nagsisensationalize na mga storya, nandoon rin lahat ng mga mata. Hindi lang social media, pati na rin mainstream media. Kaya yung sinabi nilang lumaki yung ulo mo, para sa akin hindi naman lumaki yung ulo mo. Tingin ko lang medyo malaki na talaga yung ulo mo dati pa, pero ginawa mong parang lisensya yung ipakita na talaga kung gaano ka ka mataray, kung gaano ka kamaldita, kung gaano ka kapalaban kuno na hindi ka naman inaaway ng mga fan na gusto lang magpa-picture sa'yo, pero mali.
Mali na yung pinakita mo. Okay lang magiging matapang ka, okay lang magiging palaban ka sa mga taong inaaway ka. Pero yung mga fan na pumunta sa'yo na nagpa-picture, humahanga sa'yo, deserve nilang pakitunguhan mo ng maayos. Deserve nila na magiging mabait ka sa kanila kasi wala naman silang ginawang masama. Huwag ka masyadong maarte. Kasi unang-una, hindi bagay. Hindi naman sinabi ko na kung maganda na eh pwede na mag-inarte, pero hindi bagay ba? Dahil sa sitwasyon mo na nagsimula ka dito sa social media, nagpakilala, tapos ngayon sabihin mo na you need privacy. Kung nandyan ka sa room mo, pwede mo sabihin you need privacy. Pero pag nasa labas ka, pwede mong sabihin naman talaga ng maayos na mamaya na, ganito, ganyan, be polite. O, tama yung kinoment sa'yo, pero ikaw yung grabing angas mo. Pinakita mo dito kung gaano kagaspang talaga yung ugali mo. Sorry sa'yo.